Hello guys, maayong hapon. Naghinay-hinay diay kog display aning kuan, kinumpra sa akong bana mintras mingaw pa. Kay nya dapit ani hapon-hapon na naman din mamalit. Gaduka biya ko guys, lami kay katulog pero laban lang. Nana man jud nang manginabuhi. <laughs> O ako na siyang gipang <clears throat> gunting-gunting guys. Sa una man gud ginabitay namo ni siya dayon pag magamay na di, mga tulo na lang kabuk bilin sa sachet, di naman dayon na kuhaon kay kato namang taas nga bitay may pangwaon. So nagpahimo na lang kog inani then para kuan kanang organized ra pud siya ba, dili pud siya sagol-sagol. Kay og bitay gud murag masagol-sagol man ang pagkuan. Samot na gamay ra ang space. May inani kay kuan, first in first out ba. Nana dili ra mabiuhan bitaw ka. Kaysa atong bitay-bitay nga matambakan na pud dayon tong gamay kay nga tay kay naa na po'y bag-ong gikumpra. Nana gunting-gunting na lang na siya. May gani ra pod wala ra pod na siya gikitkit og R eighty. Kay sa una baya duolon jud na siya dira kamangon kanon. Usa pa mas dali ra pud siya makuan, makuha nimo na imo palit basta na kay nana bitaw. Kaysa atong bitay-bitay maghangad-hangad pa ka. Mm. Diri na pod ko guys magbutang aning kuan dilata. Bug-at kayo ni ba? <laughs> O kani siya istante amo po ning gituyo og pahimo. Kay sa una gamay pa akong anak iya mang dulaan, pambuhian man niya bundak di sus Ginoo ko. Problema kayo mo nang amo na lang yung gipahimuan. At least inani safe na ba, dili na pud siya mga hulog, di pud niya makabot. Mm. Tanawa o nagkasagol-sagol na. Bahala na basta ma-display lang kay gamay maglugar, wala man kay butanganan ko. Kaning mga noodles may akong problema guys kay ngano lamigason man gud siya. Mao na magamit kog Miracle Choc. Wala ba pod pero mobalik na pod. Kitkiton jud sa lamigas ay. Mao di kay ko mag-stock og daghan ini nang mahurot ayha na lang pod kumpra. Padi ra jud kaayo tagad lamigason ba. Thank you for watching guys. Till next time. Thank you. Bye.